Kaya ang Diyos na manatili sa gano'n ang tao. Kaya anong ginawa niya? Ha? Dahil ang tao ay nagpakasama na, nagpakasama, bumaba ang Diyos. Sino yung Diyos na bumaba sa langit papuntang lupa? Si Jesus. Bumaba si Jesus sa lupa para ano? Tubusin sa kasalanan? Tama. Pero, generic. Generic ang sagot. Gusto ko branded. Para iligtas, generic din. Para makilala siya ang Diyos, generic pa rin. Baka may tumamang sagot yan. Ha? Ha? Maligtas ang tao, generic pa rin. Kung sino mga makatama ng sagot, ibibigay ko ng Biblia sa kanya. Bibigay ko to. Subok! Iligtas, generic. Ha? Patungkol sa kasalanan, generic pa rin. Subok! Ibibigay ko to. Iligtas. Kopyahan na lang ang ginagawa niyo. Para walang sumagot. Kaya ang oras. Ang Diyos mula sa langit bumaba para yung espiritu na nilagay niya sa tao na nawala at napalitan ng demonyong espiritu ay ibalik. Kailan niya ibinalik? Nung siya'y namatay. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao sa ikatlong araw. At teka lang, huwag mo na pakialam sa langit. Nagmamadali ka. Bago siya umakyat sa langit. Nagmamadali si Satan eh. Umakyat agad sa langit. Kawawa naman tayo kung umakyat ka agad. Bago siya umakyat sa langit, nagbigay muna siya ng kaloob sa mga tao. Ano yung kaloob na yun? Ang unang tumanggap nun ay ang eleven disciples Na nagkakatipon sa upper room, sa lakong pinto ng, ng kwarto, sa lakong bintana, sila ay sumasamba at biglang lumabas si Jesus sa kanilang kalagitnaan at ang sabi, Salam alaikum. Ang kapayapaan ay sumasa iyo. At pagkatapos sila ay lumikad.